Budget ang piso na hawak nila. Mula nang batas ang RA 11203 noong panahon ni 2019 ay nag-umpisa na ang kalbaryo sa buhay namin mga magsasakang kababaihan. Palagi kaming struggle dahil sa napakababang presyo ng produkto na aming mabibili nila. Ay siya ay magpapatuloy. Ang land use conversion ay isa sa sanhi kung bakit lumiliit ang mga natatamnan ng pagkain. Ang sa loob ng 3 taon, panunungkulan ni Duterte ay wala siyang programa para masalbahin ang krisis natin sa pagkain, lalong-lalo na sa agrikultura. Kung kaya nasa kamay natin, sa pamamagitan ng ating pagkakaisa, ay magtatagumpay ang pakikibaka para sa pambansa at demokratikong kaayusan ng ating lipunan. Nasa kamay natin ang natatanging solusyon para baguhin ang sistemang umiiral sa ngayon at kalahok ang malawak na bilang ng mamamayang Pilipino. Tunay na reforma sa lupa! Lokal na produksyon! Hindi importasyon! Marcos Siling! Duterte panagutin! Ang tao!
At walang mapaparusahan. Kahit yung binabanggit na may pinapakita na may ginawa ng kulungan para sa mga sangkot daw, di umano. Pero ano lang yan, selective lang yan. Kasi kung talagang paparusahan lahat, hindi kasya sa kulungan. Kasi mula sa LGU, sa barangay, sa lahat na level ng burokrasya ng gobyerno, mayroong kurakot. Ang korupsyon sa ating bansa ay systemic, sa buong sistema. Ngayon, kung may paparusahan ilan-ilan ng kontraktor, sila lang yung mga sakripisyo. Pero hindi talaga yan malulutas yung korupsyon sa pamahalaan. Kaya nandito ngayon yung mga magsasaka, kasama yung mamamayan, na kasama kami sa nananawagan na dapat ang lahat ng sangkot sa korupsyon ay dapat managot. At ipatupad ang tunay na reforma sa lupa, ipamahagi na yung mga lupang agrikultural sa mga magsasaka, suportahan ang lokal na produksyon. Ang pondo na napunta sa korupsyon dapat ibigay sa mga magsasaka para paunlarin yung ating lokal na produksyon. Para doon sa mga post-harvest facilities, halimbawa, yung mga dryer, yung mga bodega, yung mga rice mill, yung irigasyon, kompensasyon sa mga magsasaka na biktima ng mga kalamidad para mapaunlad natin yung ating, mapalakas natin yung ating lokal na produksyon at hindi tayo aasa sa importasyon.
Ay nagpapalit ng Gamit mula sa palayan, maisan, patungo sa mga saging, pinya at oil palm.
Salamat.
Pinapalawak ang mga plantasyon at ang mga hasyenda imbis na palawakin ang mga lupang agrikultural para sa ating pagkain. Habang pinoprotesta namin ang malaganap na kombersyon sa aming mga komunidad, kami ay dinadahas ng AFP, PNP at NTF-ELCAC. Habang pinoprotesta namin at iginigiit ang nakabubuhay na sahod, kami ay pinapaslang. Pero ang sagot ng milyong-milyong mga manggagawang agrikultural, habang kami ay dinadahas, papalawak at paparami ang aming ilulunsad na mga bungkalan sa kanayunan. Habang kami ay pinapaslang, papalawak at papalakas ang aming ilulunsad na welgang magbubukid sa kanayunan. Ang lupa ay buhay, kaya handang-handa kami na mag-alay ng aming buhay para ipaglaban ang tunay na reforma sa lupa. Uring magsasaka, pangunahing pwersa! Maraming salamat ha.
Rice Liberalization Law!
Ibasura!
Ibasura!
Rice Liberalization Law!
Land use conversion!
Tutulan, labanan, huwag pahintulutan!
Land use conversion!
Tutulan, labanan, huwag pahintulutan! Ngayon po, kinikilala natin ang presensya ng mga magsasaka mula sa iba't ibang probinsya. Nandito po ba ang mga magsasaka mula sa Zambales, sa Tarlac, sa Pampanga, sa Bulacan, sa Nueva Ecija, sa Cavite, sa Laguna, mula sa Batangas, sa Mindoro, mga magsasaka mula sa Quezon, at mula sa Negros.
Siyempre, hindi lang naman mga magsasaka ang naririto. Kasama rin natin ang mga manggagawang bukid, ang mga peasant women, ang mga katutubo, ang ating mga mangingisda, at siyempre hindi magpapahuli ang mga kabataan at ang mga manggagawa.
Mga kasama, sa pagsasahol ng krisis ng naghaharing uri, nag-aagawan sa kaban ng bayan ang mga burukrata, mga politikong ginagamit ang kanilang posisyon para kumita, kakuntsaba ang mga korporasyon at malalaking negosyante.
Hubad na hubad na ang kabulukan ng reaksyonaryong sistema. Lahat ng sangkot ay dapat managot. Kaya mga kasama, narito sina Ka Jerome Adonis, tagapangulo ng Kilusang Mayo 1 at Kamimi Doringo ng Kadamay.
Uri magsasaka!
Pangunahing puwersa!
Pangunahing puwersa!
Uring magsasaka!
Lahat ng sangkot!
Dapat managot!
Dapat managot! Mga kasama, mga magulang namin mga magsasaka, mga kapatid nating mga magsasaka, kayo ay pinalalaya sa inyong mga bakuin. Kayo ay pinapatay ng militar. Kaming mga manggagawa ay tinatanggal sa trabaho. Ganon din, tinutugis ng mga militar at mga NTF-ELCAC at kapulisan ito. Kasabay niyan ang napakataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin para mabuhay ang ating pamilya. Lahat tayo ay pinagnanakawan ng harap-harapan ng gobyerno ni Bongbong Marcos at ang buong sistema ng burukrata kapitalista. Mga kasama, para itong mga linta, ito ay walang puwang sa isang demokrasya sa ating bansa. Sila po ang nagpapahirap kung bakit milyong-milyong mga Pilipino ang naghihirap sa kasalukuyan. Sila ang pangunahing dahilan kung bakit milyong-milyong mga magsasaka ay wala.